Okay, what's up mga ka-idol? Isang magandang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa aking channel. Para bago adventure mga ka-idol, mag-inas tayo ng ano, shells. Try natin. Dito daw banda mga idol. Bago natin simulan ang ating adventure mga ka-idol, ay pasalamat tayo sa Panginoong Maykapal sa paggabay sa akin sa aking pamilya. Lalo na sa mga suporta natin, maraming salamat sa inyo at hindi pag-skip ng ads. Sa mga silent viewer, maraming salamat sa inyo. Shout out din pala kay Mercedes sa Sir Bacolod dyan sa Dubai. Ingat ka dyan ma'am lagi. At kay Sir Roger Sarmiento at kay Doc G. At kay Sir Charlie Camarote. Okay, huwag lang natin patagalin. Let's go! Medyo amihan mga ka-idol. Yan. Natin mga idol, marami ng liswi dito mga idol. Try natin. Oh, liswi lagi oh. Sus. Isa. Ala, dami. Nagpatak. Mga idol oh, dalawa agad. Hmm. Ito po idol. Laki. Ito pa oh. Ala, yun pa. Saan? Ala. Mga idol oh. Pitong piraso mga idol. Oh, ito pito buok. Pitong piraso agad mga idol. Kuha natin liswi. Sana mayroon pa. Liswi lagi. <laughs> Chamba. Ayan mga idol oh. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Pito. Pitong piraso mga idol. You know, may mga laman niya mga idol. Oh. Ah. Hmm. Hindi na. Tingnan natin sa unahan mga idol. Baka mayroon pa to. Mga idol, ninikat mga idol. Oh. Sikat-sikat. Sana mayroon pa mga idol para makaulam tayo. Walang ulam. Uy! Iswi mga idol. Uy, mga idol. Dalawa. Dalawang piraso. Medyo marami-rami na yung huli natin. Kuha natin mga idol. Oh. Uy, dapat mga idol. Oh. Tatlo. Apat.
Uy, lima. Uy, ayun, anim. Yes, uy, masarap to mga idol pag ano, gisahin ay lagyan ng gata. Pito. Walo. Lagyan ng gata mga idol, masarap to. Doon, dito mga idol, mayroon marami dito. Wala na, dito mga idol, dito. Mga idol, dito. Litob. Ah, dito. Ilab yan mga idol, litob oh. Hmm. Masarap din mga idol. Grabe pa rin yung hangin amihan mga idol. Hindi pa rin nagbabago yung hangin amihan mga idol. Malakas pa rin. Hindi kayo makalaot. Ah, yan mga idol. Sobrang lakas. Lamingin man dito mga idol, lamingin tapos mag ano, mga isang araw na laming natin kay marami itong buhangin. Tapos mga idol, i-gataan natin. Bukas na natin ito lutuin mga idol. Kaya manguha pa tayo mamaya, mag ano tayo. Kuhanin sa likod. Tama sana yung misis ko mga idol eh. May pasok kasi yung mga bata kaya siya na ang kasikaso. Kanya-kanya kami diskarte eh. Ako mag ano, diskarte ng pangulam para may, may pangulam. Si Miyerkules kasi ngayon, may pasok yung mga estudyante, estudyante. Palaki na rin yung dagat mga idol. Sana makita pa tayo ng ano, kahit anong shells mga idol, basta makita natin. Basta maulam. Kukunin natin. Kahit anong kinason mga idol. Basta hindi nakakalason. Pwede yun. Pero maganda talaga ito, ano mga idol, this view ito. This view talaga mga idol, maganda. Sarap sana ito lutuin ngayon mga idol eh. Marami kasi itong buhangin. Maganda ito lamingin. Ay, Si Master Lemon siya mga idol, og unsaon niya og lutuon ba karon? Og bukas na. Wala kasi ulam ngayon mga idol, walang ulam ngayon. Kaya kanya-kanyang diskarte nila yung mga tao kapag ganitong anghang amihan. Sa buwan ng amihan, tig-amihan. Mga kalahating kaldero to mga idol. Kalderong maliit. Ah, lito mga idol oh. Kita ko ito. Ano dito po? Dito yan mga idol. Dito. Kasi klaseng kuwan din mga idol. Kibol, litob, sikad-sikad, yung tinawag nilang aninikad. Grabe, hindi pa rin nagbabago ang amihan mga idol. Daming bangka sa Karipo mga idol. Ano yun? Kibol mga idol. You know? <laughs> Kibol.
Mayroon pa palang makuha dito ng cable mga idol. Bihira na lang. Panagsa lang ba? So, sa Bisaya pa na. At shout out din pala kay Arvin Sabalones. Diyan sa Cebu. At kay Alex Sabalones. Diyan sa Cebu. Kapatid yan ng misis ko mga idol. Mga idol, malaki na yung dagat. Hindi makita yung shells kasi lakas ng hangin. Paus. Sabi sa'yo, paus. Paus kayo mga idol, paus. Yun, cable na naman mga idol. Yun, no? <laughs> Cable na naman. Tatlo ng cable mga idol, tatlo. Tatlo, apat. Tatlo na nga mga idol, cable, tatlong piraso na. Sarap yan mga idol. Sarap ng laman yan. Gataan natin yan mga idol, gataan. Dito. Wow, dito na ya. Ito, kita ulit ang cable ay. Sikan-sikan mga idol. Sikan-sikan. Ano naman? Uy, may laman siguro itong liswi mga idol. Uy, may laman nga mga idol. Liswi na oh. Uy, dalawang piraso mga idol. Liswi. May laman din. Ano ba yung naginot din niya? Gawa ng cable.
Ano pala yung bangka mga idol, oh. Matia. Laki ng dagat mga idol. Bato mga idol, oh. Nanggaling din sa lapu-lapu mga idol. Yung bangka ko mga idol, ah. Mga idol, uwi na tayo mga idol, uwi na. Ay, iluto natin to. Lutuin na natin to kay walang ulam. Medyo marami-rami rin ito mga idol, oh. Nakaubos na isang kalderong kanin. Okay mga idol, update ko lang mga idol pag doon ako sa tabi. Sa isa bahay pala. Okay. Tara, let's go. Tayo doon mga idol kay marami daw ano doon, Swiss. Subukan natin. Kibol. Ah, kibol. May dala tayong lagyan mga idol. Limas. Dalawang piraso ng kuha natin mga idol. Dito. Tsaka dito. Tsaka ay tatlo. Dalawang dito tsaka ano, isang kibol. Try natin ito mga idol kay marami daw ang liswi dito. Subukan natin. Wala namang imposible kung susubukan. Mga idol, mag ang huli na ganyan mga idol, kaliit lang pero nagkadagdag tayo, nagsisi tayo doon sa ano, sa malalim-lalim. Pero hindi natin na-video mga idol kasi hirap mag-video. Cellphone na kasi gamit natin, wala tayong GoPro. Mahirap na. Mga idol, nakahiwa ni si Missus ng mga rekado. Ahos. At saka bawang. Sibuy, Bombay mga idol, Bombay. Mga Arabo. Masalag na rin yung kaldero mga idol. Ano mantika? Ha?
So,
Marami nito mga idol, oh. Kalahating kaldero na malaki. Hindi ito maubos ay.
First, first, first gita.
Asa dong? Asa dong? Coco Mama, unang piga, fresh gata. Lagyan natin ng gata mga idol. Ayan mga idol. Lagyan ng edible.
Uno.
Chip cook mo ni chip cook sa on China. Na football lang kay. So sorry mong god.
Tapos sa ano eh. Ano ko nini?
Unang gata. First gata. Unang gata.
Kaya mga idol, isalang na yung ahos.
Kaya paduol dire ay hindi makita ang kuan.
Tsaka yung Bombay, sinalang na. Tin.
Kung kuan ba mang kandila.
Okay, okay. Kalahating kaldero nino. No.
Hmm.
Kalahating kaldero na malaki mga idol.
Di ba na natin sabaw aron lang mahigot.
Kita siya. Takpan mo muna.
Takpin.
Maybe she has found another. Oh.
Takpan mo muna idol, patadtawran konti.
Ayan po. Ito, kumukulo na siya. Mm, may konti po. Paanohin muna natin ulit. Yan po. May nag-ano na po. May nag-open na po na nagbukas. Ibig sabihin po, malapit na siyang ano. Saka natin lagyan ng sabaw. Ayan po. Sabawan na po siya natin. Lagyan natin ng sabaw konti. Para konting sabaw para makapamigay din tayo sa ating kapitbahay. Bubuksan na po natin. Kumukulo na po. I-ano muna natin, itimpla.
Yan po si
Dire ba? Timpla muna natin.
Manakita ko kamo.
Ayaw ba? Du duwaan mo na nimo. Mabunan lang dito yung papa. Habang kunti, dagdagan natin ng konting asin.
Ako mama.
Lagyan ng konting magic sarap para magsarap-sarap.
Ikaw na ako ma.
Ayaw ba? Ayaw.
Nakita raw itong kamot kanina. Tang kamot na lang. Sa
Ayan po, tinimplahan na po natin. Tabang konti mga idol, dagdagan natin konting asin ha. Alat na naman. Ayan po, kumulo na ng kumulo. Maya may konti, ano na natin ito ng gata. Lagyan na natin ng gata. Tama na po yung timpla niya. Next po, eh, ilalagay natin ang Coco Mama Fresh Gata. Yan po, lagyan natin ng gata. Ayan po, lagyan na natin ng gata.
Hapit na naman luto, ma.
Mm. Malapit na ito maluto. Para din, pagdating ni ate, magkain na tayo sabay-sabay.
Na.
Mm. Ato po sa kilid, pinduta. Para po mag-anghang-anghang po unti, lagyan po muna natin ng sili. Mm. Yan po, unti-unti, kumulo na. Takpan natin ulit. Ayan na po, kumulo na po. Kain na po. Yan po. Kain po tayo. Yan po, pangalan namin anak.
Masarap.
Kain po.
Kain tayo mga idol, kain. Ginataang liswi mga idol. Kaya sobrang sarap pa rin.
Tanghalian po.
Tanghalian daw mga idol. Yan mga idol. Oh. Ginataang liswi.
Sabay kami ng mga bata para makatipid sa pangulam.
Thank you Lord. God bless sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi mga idol. Kahit saan man kayo sulok ng mundo.